May nagtanong sa akin, good PM po, attention, ang hindi pagsunod sa cut-off time at di pagbabayad ay nangangahulugan na tinatanggap mo ang consequences na ito. All your contacts will be informed about your loan, blacklisted to NBI and your police clearance. We will send your picture to your barangay and municipality for record of negligence for not paying your loan obligation. We will send notice warning letter for termination to your employer. Kindly inform me again. Makipag-ugnayan po agad sa amin at mag-settle ng mas maaga para maiwasan yung mga ganitong pangyayari. Ayos talaga ang mga OLA. Parang nabili na kayo, no? <laughs> Taragis na yan. Okay, himayin ho natin, no? Tapos habang hinihimay ko, sasagutin ko. <laughs> Ang sabi dito, pagka raw hindi kayo nagbayad sa cut-off, no, nila, eh, nangangahulugan daw na, kumbaga, tinatanggap nyo yung consequences, no? Okay, ano kaya yung mga consequences na yun? Nakakatawa tong mga OLA na to eh. Okay. All your contacts will be informed about your loan. Ayos ah. Bawal ho yun eh. Diba? Wala ho silang karapatan na i-inform na kahit sino man, no, regarding po dun sa loan ninyo. Bawal ho yan. Diba? Di, mga ano talaga to, mga, sorry ho sa term, mga bobo. Walang ano, walang alam sa ano eh. Talagang hindi marunong maningil eh, di ba? Bakit kailangan malaman ng contact? Yun yung pagkuha ng contacts nyo, bawal na eh. Oo, di po ba? Tapos, i-inform pa sila regarding dun sa loan ninyo. Oh. Kaya nga kung may National Privacy Commission tayo eh. Diba? Lahat po ng information, no? Bawal ilabas yan. Si Mario Joseph naman. Tapos yung isa pa po, ha? Blacklisted to NBI and your police clearance. Hindi pa consistent, di ba? Blacklisted daw sa NBI tapos yung police clearance. O, di ba? Manong sinabi nilang blacklisted to NBI clearance and police clearance or blacklisted to NBI or PNP. Mga bobo talaga. At saka ano ho eh, hindi ho kayo mabablacklist. No, wala akong blacklisting na sinasabi. Ano po? Wala silang ano eh, wala <laughs> silang tawag dito access dun eh. Di po ba? Magkakaroon ho kayo ng record sa NBI at sa PNP kung kayo ho ay napatunayan, no, sa hukuman na meron kayong ginawang krimen.
Oh. You know, pag gumawa kayo ng krimen, eh saka lang ho kayo magkakaroon ng record sa NBI tsaka sa PNP. Record po, hindi ho blacklisted. Okay? Mga bobo talaga to. Nagiinit ang ulo ko sa mga to. <laughs> Pero dinadaan ko na lang ho sa tawa kasi wala talaga, hindi talaga sila marunong maningil, no? Puro mga bobo. Oh, ito pa isang kabobohan. We will send your picture to your barangay and municipality for record of negligence for not paying your loan obligations. Ano kinalaman ng barangay tsaka ng munisipyo sa utang nyo? Pagka ho ba kukuha kayo ng utang, kailangan nyo pa ng barangay clearance tsaka ng municipal clearance? Hindi naman ho eh. Oh. Hindi na nga pinapansin ho sa barangay yung mga lending companies, financing companies, tsaka bangko. No? Hindi na ho sila ina-assist eh. Kasi nga ho, kumpanya sila, sila ay institusyon. Oh. Ano pinagsasasabi nito mga bobo na to? Ano ng kamote talaga, oh. Ito pa isang nakakatawa. Oh. We will send notice warning letter for termination to your employer. <laughs> Pakagaling talaga nitong mga to. Ano ang kinalaman nila sa employer nyo? Sila ho ba ang employer nyo? Hindi naman eh. Kung sila employer nyo, mare. Eh hindi ho eh. Tsaka talagang bobo, di po ba? Kung patatanggal kayo, kung sakasakali ho ah. Kung patatanggal kayo, eh paano kayo makakabayad sa utang nyo? Aber? Tsaka isa pa ho ay nakakapagtaka dyan. Hindi naman sila nagbe-verify talaga kung may trabaho o wala eh. O ba't sila sasabihin na <laughs> kaya nilang magpa-terminate? Diba? <laughs> Nagsesend pa nga lang ho kayo ng detalye nyo eh. Nagpapadala na sila ng pera eh. Kasi wala ho talagang verification o CI na nangyayari. O paano nila malalaman na may trabaho kayo? Tambay nga ho. Binibigyan nila ng pera. O, pinauutang nila. <laughs> Tapos sasabihin nila, magbibigay sila ng warning notice. <laughs> Bobo talaga. Totoo na, tatawa ho ako. Tapos may sinabi pa siya rito. Ito'y talagang nakakatuwa. Kindly inform me again. Sino siya?
Ito, maliwanag ho to na pananakot, di ba? So it's a form of harassment, no? Para syempre guluhin na naman ang isip ninyo, ano po, para ma-stress kayo. Eh, yun lang naman ho ang alam nila eh. Wala naman sila talagang alam sa paniningil eh. O, di po ba? Ngayon, ano, kagaya ho ng sinasabi ko sa inyo lagi, eh, kaya ho tayo nakaka-receive ng ganyang mga messages kasi ho, hindi pa ho tayo nakakabayad dun sa loan na hiniram natin dun sa mga OLA. Ano po? Ganito po gawin ninyo, no? Kasi hindi naman ho po pwedeng kayo lagi nasusunod dun sa due date, no? May due date naman ho talaga, no? Susundin nyo. Okay? Ang mabigat nga lang ho kasi sa kanila, hindi ho sila transparent or hindi nila sinusunod yung The Truth in Lending Act. Kaya hindi nyo naman ho alam, no? Kumbaga, hindi kayo informed na kumbaga walang tawagan na nangyari, hindi kayo nasabihan na ito ang ano mo, ang due date mo, ganit, itong bayarin mo, no, sa loob ng ganitong araw. Wala ho kasing gano'n na nangyayari. Makikita nyo na lang sa apps nyo. Eh paano kung hindi kayo nagche-check ng apps? O di po ba? So kalimitan ho kasi gano'n na nangyayari. May mga natanong ho ako na ganun nga, wala ngang interview na nangyari, hindi man lang na-inform sila na after 7 days magbabayad na pala sila ng ganitong halaga. Hindi rin sila na-inform na ito lang yung padadalang pera sa e-wallet nila o sa bank account nila, no? Malalaman na lang nila dun sa apps. Hindi po ba? So hindi sila makatanggi. Hindi ho kayo makatanggi, no? Pero kung nakita niyo po siya agad, makikita niyo yung due date niyo. So at least mapaghahandaan niyo sana. Kasi alam ano yun na natin na totoo maigsi masyado, no? Pero sana ho pinaghandaan niyo rin kasi nanghiram ho kayo eh. Alam naman ho natin na ang kalakaran sa mga online lending apps is 7 days lang talaga. Babayaran na, 'di ba? So ay kahit papano may idea ho kayo. So napaghandaan niyo po sana, no? Ngayon kung talaga hong hindi pa kayang bayaran, no, sa due date, kung kailan ho kayo sasahod, bayaran ninyo sana. Ganun ho ang gawin ninyo para hindi na ho kayo nakakatanggap ng mga ganito kasi talaga may stress kayo. Di po ba? Sana po madala na tayo doon, no? Itong ano, kumbaga sasabihin ko sa inyo is not only for OLA, no? It's ano, across yan sa lahat po ng ano, ng mga kumpanya na nagpapautang, no? Pagka binigyan kayo ng due date, no, sundin niyo po yung due date para hindi ho kayo nakakatanggap ng mga messages, emails, ano po, ng follow-up. Kasi naintindihan ko, nakakaano talaga, nakakairita talaga pagkatatawag sila. Kaya lang, Kasama ho kasi sa ano yun eh, process nila yun eh. No, yung bago dumating yung due date, kailangan tumawag, ma-confirm yung bayad, no? Tapos during due date, tatawag ho yan. Tapos pag hindi kayo nakabayad yun, dire-diretso yun hanggat hindi kayo nakakabayad. Tatawag ho sila, no? May mga SMS ho talaga, no? May mga emails din ho talaga. Kalimitan ho talaga ng mga lending, financing at bangko is ang ginagamit nilang pang maniningil is pagtawag, pag SMS at pag-email. Ano po? At yung iba, no, gumagamit pa rin naman talaga ng mga field personnel para maningil, no. Pero pagka nag-past due na lang, no. Unlike ko kasi sa industriya ko, no, sa motorsiklo, na traditional kasi ang ginagamit talaga namin eh. During due date, yan. O di kaya before due date, magko-confirm na kami, pupuntahan na namin. Lalo kung on the way naman, pupuntahan na namin just to confirm na may due date na darating nga, no. Paalalahanan lang po, no, na due date nyo, kuwari bukas, kung makakapunta ko kayo sa opisina, magbayad kayo or dun sa payment channels. Ganun po ang ginagawa namin. And lalo pagka hindi ho nakabayad sa due date, pupuntahan ho talaga namin, no? Pero kasi itong mga OLA, kalimitan talaga yan, puro ano yan, puro tawag, SMS, tsaka email, no? Eh, ang mabigat, hindi pa paniningil ang ginagawa, pananakot, no? Kasi nga ang paniningil ngayon, sinusunod na rin sa technology. Eh, kagaya ho ngayon, eh, may uso na ang cellphone, internet. Dati naman no, wala naman kasing cellphone, wala naman hong internet dati. Di ba? May telepono nga, landline naman. So, kailangan talagang puntahan sa bahay. So, yung mga, may mga financing pa rin at lending, no, na sinusunod yung ganung tradisyon, no? Kagaya ko sa amin, ganun pa rin, no? Iba ho kasi yung personal kayo nag-usap, may personal touch kasi yun eh. Di po ba? Kumbaga mapapaintindi nyo maigi, no, kung ano man yung pinunta nyo dun sa bahay, no? Although ganun din naman ho sa pagtawag. Kaya lang kasi napapansin ko, no, pag tinawagan kasi maaaring hindi sagutin eh. Di po ba? Lalo ngayon, meron nga tayong nakaraan SIM card registration. Kaya lang hindi naman ganun ka-effective. Kumbaga, hindi naman talaga naging effective yung SIM card registration kasi pag tumawag, lalabas pa rin sa potential spam.
So, hindi mo sasagutin, di ba? Hindi ko lang ho alam ang ginagawa ng mga telco companies para po mas masolusyonan yung problema na yon, no? Kasi may mga spam messages pa rin naman talagang dumarating. Kahit registered, no? Kasi yung sinubukan ko, no? Tinry ko ho na tumawag dun sa isa kong kasama sa trabaho. Hindi, pinatanggal ko yung ano, yung kumbaga hindi ko pinasave sa kanya. Nung tumawag ako sa kanya, potential spam eh. Ibig kong sabihin, hindi yung naging effective yung ano, yung SIM card registration. Parang nabaliwala lang yung pagrerehistro ng SIM card. Kasi wala ho eh. Pagka tumawag ka na hindi nakaregister sa phone book mo, potential spam pa rin. May mga dumarating mga spam messages pa rin. Hindi naman ho nawala eh. Diba? Sana ho makita rin ho ng gobyerno natin yun, no? At at least sana magawa ng solusyon ng mga telecommunication companies natin, no? Kasi importante ho yan eh. Di po ba? Para din ano makampante yung isip natin. Hindi lang ho yung sa ano, hindi lang ho sa utang ho, para sa pang-araw-araw na rin ho natin, di ba? Eh paano ho kung yung kamag-anak natin nagpalit ng SIM card, no? Tumawag sa inyo. Potential spam. Eh kung importante yung tinatawag niya, hindi niyo sasagutin. Di po ba? Eh, yun ho yung ano, yun ho yung mahirap dun sa ano, sa nangyari ngayon dun sa SIM card registration natin. Sana po maayos. Well, babalik ko tayo dun sa ano niyo, sa tanong niyo po, ano. Huwag niyo muna siyang pansinin sa ngayon. Kasi malinaw naman ho na harassment lang eh. Di po ba? Gawin niyo po is mag-ipon ho kayo. Kung may trabaho kayo, ipunin niyo ho yung dapat na pambayad niyo dun sa OLA ninyo. Para matigil na yan. Ano po, pagka nabayaran niyo po, eh, huwag na kayong manghiram sa kanila. Kasi yung may mga messages ho ako nare-receive, no, na doon sa unang dalawang hiram daw nila sa OLA na yon, okay pa, nababayaran nila. Kaya lang, nung pangatlo, hindi na nila nabayaran kasi malaki nga yung interest. Tsaka patong-patong yung penalty. At maliit lang yung nakuha nila. Eh sa una't pangalawa, ganun naman huna eh. Wala naman pinagkaiba sa pangatlo yun eh. Sana sa una pa lang, pinutol nyo na. Kasi nga, ganun na eh. Oh, alam nyo na na malaki interest. Malaki ibinabawas. Sa ano, di ba? Nare-receive yung ano, proceeds, maliit na. Oh, tapos pag na-late pa kayo, may mga, alam nyo na yun nung una pa lang. Sana hindi na ho kayo kumuha ng pangalawang loan, tsaka yung pangatlong loan. Hindi nyo na dapat inantay na hindi na kayo nakabayad. Para hindi kayo nakareceive nung mga harassment messages. Di po ba?
May parte rin ho tayo dun sa ano, sa nangyayari na harassment sa inyo, no? Sana ho nadala na tayo noong una pa lang. Diba? Hindi na ho natin inulit pa at pinaabot pa sa mga ganitong klase ng level ng harassment, di po ba? No? Well, ando na ako na ano, kumbaga kailangan nyo ho talaga, madali kasi maalma ang utang sa kanila. Pero kagaya ho, paulit-ulit kong sasabihin, no? I-build nyo po yung inyong credit standing. Kasi po pag kayo nang na-build, kahit sa anong lending, financing o bangko kayo manghiram, makakahiram ho kayo. Ang kagandahan ho kasi sa kanila, no? Transparent. Kumbaga, i-inform muna kayo bago kayo pautangin, no? Papaalam sa inyo lahat. Interest, amortization, lahat to, tapos tatanungin kayo kung tatanggapin nyo. Oh. Tapos, tailor fit pa yung amortization dun sa kaya nyong bayaran. O kung kaya nyo lang talagang bayaran is 2,000 or 3,000, diba? May mga ano sila, may mga option sila na ano pwedeng bayaran. Diba? Pwedeng, kasi depende ho yan sa haba ng ano eh, ng termino eh. O, kung kaya nyo magbayad ng mga 10,000, o 1 year lang siguro. O, pwede nyo bayaran yung utang. O 2 years. Pero kung ang budget nyo lang talaga sa amortization is 3,000, o, malamang yung 3 years yung babayaran nyo, hanggang 5 years. Diba? Tailor fit sa inyo. Tsaka malaki ho yung makukuha nyong utang. Di gaya ho dyan, 2,000, 3,000. Pinagtsatsagaan nyo eh. Kasi may pagkukulang din naman ho talaga tayo. Di po ba? Aminin na ho natin. Kaya ako, lagi ko sinasabi, i-build nyo yung inyong credit standing. Tatapatin ko ho kayo. No? Kahit ho sabihin ninyo na ako ho ay maniningil. Ano po? Masakit ho para sa akin, no, na nakakarinig or nakakabasa ng mga ganitong klaseng mga messages na harassment. Pwede naman ho kayong maningil sa maayos na pamamaraan. Hindi ko sinasabi na anghel ho ako sa paniningil. Ano? Meron din ho akong mga experience na nagagalit din ho ako. No? Pero kami ho, nagkaharap mag-usap. Naayos ho namin right there and then. Hindi ho kagaya niyan, papadalan ka ng SMS or email ng pananakot. Eh, tinutorture ka eh. Kasi pag nabasa mo, sino po pwede mong anuhan? Kausapin? Wala. Diba?
Samantalang kami, ginagawa namin talaga nag-uusap kami. Diba? Kasi dumadating ho talaga sa punto na pag inabot mo kliyente, mainit ang ulo. May ganun ho eh. O, eh, hindi mo naman po pwedeng sabayan. Eh, mag-aaway talaga kayo. Eh, paano kung ikaw din mainit ang ulo? Diba? May mga ganun po eh. Pero, hindi ho kagaya ng ginagawa kasi ng OLA na i-message ka na pag nabasa mo, wala kang ibang po pwedeng ano ha, kausapin na, ba't naman ganito? Diba? Kami kasi harapan. O, pag meron ka nasabi hindi maganda, makakapag-sorry ka agad. Tsaka may mukha ho yung kausap. Hindi kagaya niyan, wala kayong mukhang kinakausap eh. Kausap nyo, cellphone nyo. Tatanong mo sarili mo, bakit ganun ang pinadala sa akin? Diba? So, ganun ho gawin nyo. Mag-ipon ho kayo. Bayaran nyo po. Tapos, huwag nyo na ho silang tangkilikin ulit. No? I hope nasagot ko po itong katanungan na ito at kahit papano may natutunan po kayo. Kunin ko na po itong opportunity na to na magpasalamat po sa inyo sa patuloy niyo po pagsuporta sa aking mga videos. And kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahin ho kayo na suportahan pa po yung iba ko pa pong mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang!